Gagawa rin si guys na yun. Nagpatubig, di pa dinamay ito.
Oh. Maganda naman pala yung dito, oh, yung ano niya. Doon.
Ay, ba na?
Ay, may nagpatubig pa pala siya, no?
Tignan mo ba na ako, kalalaki yung.
Malalaki nga.
Oh.
Akala ko, ay, madalang lang yung sa ano, pero malalaki talaga yung iba.
Malalaki yung, gagapinti yung.
Oo. Hindi mo lang
Maganda pa nga yan, malaki puno.
talaga hinati eh. Ang hina naman ng tubig.
Hindi naman na.
Ha? Umaandar?
Iyak ka yan.
Ha? Ah, sa kabila. Ay, patay na nga.
Dapat yun, sa may kapitete nung nakarakar, kahapon yung.
Hmm.
Ay, nabasa pa oh. Yan, ang dami na naman tumutubong.
Yung ay, pambira. Maganda yung ano, lupa oh. Kulay ano, kulay green.
Puro pataba pa ito.
Ha?
Pataba pa yan. Lalo katapos ito.
Mataba nga tong palay na to. Pero sa kabila. Ha? Magtanim kami ng sili.
Kaya may tanim na ako dito. Dito na ako araw-araw.
Hmm? Ito.
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Ano hindi? Kalabasa yata yan?
Hindi.
Melon. Ayun oh. Nalaglag mo yata yan dyan eh.
Hindi. Ganyan, yung tamukan.
Ay, ampalaya. Ano? Ampalaya.
Ang patola. Ay, itong patola oh.
Oh. Ayan na yung pinya mo. Ay, doon nga sa kabila, ano. Tuyong-tuyo nga yung sapa. Ayun oh. Ay, tuyo nga dyan, no. Tuyo. Ay, napakatuyo, pambihira. Tuyo nga, pambihira na yan.
Meron sana. Ito. Tapos na.
Hindi mo binawasan?
Yung
Yung sili mo? Ayan, yung sili.
Ganda.
Tuyong-tuyo nga, no? Bihira talaga, init talaga, init.
Yung kusang asar dito.
Pwede naman yan, kabilaan mo lang. Ikabila, i-ano mo sa kabila na naman. Dapat dito, dapat to. Binungkal mo ito.
Pag ganyan, puro pa ganyan.
Lumboy yata to ah. Yung duhat, duhat ba to?
Yan. Hindi.
Ha?
Rosip.
Ay, kasi maliliit yung ano niya. Lumboy?
Rosip yan.
Hindi makakain yung bunga nito?
Masarap yan ah. Matamis na maasim yan.
Masarap na maasim, maliliit naman.
Oo.
Ay, ano to? Dumon. Dumon yata.
Matamis na maasim yan.
Yung maliliit na sobrang asim.
Oo.
Maasim siya paghilaw. Pero violet yung kulay.
Oo.
Ay, ito nga. Ano to? Dumon. Maganda naman pala yung tubo.
Ganda, laki nga dito eh. Ano?
Mas malalaki pa dito kaysa doon.
Oo.
Wala ganong damo dito eh. Ano, oh, kitang-kita yung ano. Ano lang, madamo yung mahahaba, no? Ampalaya nga, Jer.
Ha?
Ampalaya.
Yung.
Ayun.
Hindi pala yan.
Ha?
Ang payan ligaw yan.
Ampalayang ligaw nga.
Patulang kwan. Eh?
Asan yung tambo? Di ba dito yun? Pwede mo na... Ay, hindi pala kayang isaga dito pag ano, no? Kasi hanggang dito lang yan bakod nila eh. Pero kung gawin mo yan hanggang dyan sa dulo, oh, pamira isang petak pa yung madagdag. No?
Naglinis ako sa taba pa, eh, gagawin ganyan ko lang eh.
Hmm?
Kasi nagkilo ba niya? Wala na.
Maganda yung ano dito, yung lupa. Buhaghag eh, oh. Mabilis mo ano ba, parang may buhangin, no?
Hey!
Bakit? <laughs> Ano yan? Saan yung kamatis mo dito?
Bibili pa nga sana akong kamatis.
Humiga na doon yung bata.
Ha?
<laughs> Humiga na doon.
Tanim muna ako para may ulan.
Mga ano to?
Ampon.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 ano lang yan? 10.
Kailangan wala ako. Dapat ito, pati pataba, no?
Dapat talong din ano. Diligan dapat yan konti. Di ba may tabo ka? Kasi kailangan mabasa-basa yung ano niyan eh. Yung lupa. Nagtanim kami para may anihin si Dodong. <laughs>
Dudong dito.
Tanim kami ng sili.
Sili verde.
Pangpaanghang ng ano.
Berde lang ba yan? Ah, pwede palang ibenta yan, oh.
Oh, pagsigilin.
Kaso, ano, mas mahal yung pula kaysa sa berde.
Yan nga, sis pa naka ano eh.
Ha?
Sisilihan namin yung kana. Sisilihan ko yan.
Saan? Ito? Mga ilang araw, ano? Kasi isang buwan lang yata yung sili. Dalawa. Mga dalawang buwan yata eh. Ayan na pala yung kalabasa. Ay, sikwa yan, di ba? Kalabasa.
Yeah. Upo yan.
Opo yan.
Upo, patola naman yun oh.
May patula. Ay, nakagapang na pala yung ano, patula.
Pakinabangan naman kaya tayo dito, Boss Ryan.
Hmm?
Saan?
Ha?
Pakinabangan naman kaya tayo dito.
Saan?
Dito.
Yan? Kamaunahan ka pa.
Sakali, sabi mo na.
Ha?
Sakali.
Dapat sobrang aga mo dito. Hindi pa titilaw ko yung manok, andito ka na. <laughs> Baka pagbaba ng manok sila nakaluto na. <laughs>
Dapat mangyari.
Ha?
Pero magpapahuli, babarilin ko sila.
Hindi na, ilan pa lang yung nakabawas mo? 10 pa lang. <laughs> Nawala na yung talbos. <laughs> Nawala na yung talbos eh, pambihira talaga.
Ako sa manok ko eh.
<laughs> Tinuka yan, nawala na nga yung ano niya eh. Nawala na yung lupa sa puno.
Ano, baka pa.
Walang bunga yung saging. Parang hindi yata namumunga yung saging na yan.
Kaya ko nga yun.
Ha?
Kaya ko nga mabubukas eh.
Nakatulog na yung, nakahiga na yung bata dun eh. Ilalim ng mangga. Bigyan mo si Kuya Egno, doon din sa gilid niya itanim.
Kaya lang, kailangan dilig-diligan ko to.
Oo. Pero sa ngayon, pag tag-ulan pa, kahit hindi mo dilig-diligan yan.
Hindi, bukas, obligado diligan to.
Oo. Eh, paano kung ulan mamaya?
Hindi na.
Oh, <laughs> hindi nga. <laughs> Ulan yan, oh. Kulay blue. May pundo, no? No, ang lambot ng lupa. Yan mga, ang ganda ng lupa dito. Oh.
Hindi na ako, kinuha ko sana. Pasakay na yung asawa ko kanina eh. Binabaya ko pa kasi.
Ha?
Binabaya ko pa kasi asal ko kunin yung asawa.
Tambo yan, di ba? Yung ano na yan? Maliliit.
Yata.
Ha? Nakailang linya ka pa. Anong oras na ba? May alas 4 na pala, no? I need you like forever. Ang lawak ng tataniman, no? Lawak. Maluwang pa yung ano niya, area. Gulay at saka sili. Tumubo na pala yung pinya, oh.